لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس.
Walang mabuti sa madalas na lihim na pag-uusap nila maliban sa sinumang nag-utos ng kanilang kawang gawa o isang nakabubuti o isang pagsasaayos sa pagitan ng mga tao.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Ang sinumang gumagawa niyon dala ng paghahangad sa kaluguran ni Allah ay magbibigay siya nito ng isang pabuyang sukdulan sa paraiso.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Ang sinumang nakikipaghidwaan sa sugo matapos na luminaw para sa kanya ang patnubay at sumusunod sa iba pa sa landas ng mga mananampalataya, magtutuon kami sa kanya sa tinuunan niya at magsusunog kami sa kanya sa impyerno. Kay sagwa ito bilang kahahantungan.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Tunay na si Allah ay hindi magpapatawad na tambalan siya at magpapatawad sa anumang bukod pa roon sa sinumang loloobin niya. Ang sinumang nagtatambal kay Allah ay naligaw nga ng isang pagkaligaw na malayo.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
Wala silang dinadalangin bukod pa sa kanya kundi mga babae na Diyos-Diyusan at wala silang dinadalangin kundi isang demonyong mapanghimasok.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Na isinumpa ni Allah at nagsabi ito, talagang kukuha nga ako mula sa mga lingkod mo ng isang bahagi itinakda.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم ولآمرنهم فليغيرن خلق الله.
Talagang magliligaw nga ako sa kanila. Talagang magpapamithi nga ako sa kanila. Talagang mag-utos nga ako sa kanila. Kaya talagang magpuputol nga sila ng mga tainga ng mga hayupan at talagang mag-uutos nga ako sa kanila. Kaya magpapalit nga sila sa pagkakalikha ni Allah.
ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Ang sinumang gumagawa sa demonyo bilang katangkilid bukod pa kay Allah ay nalugi nga siya ng isang pagkaluging malinaw.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Nangangako siya sa kanila at nagpapamithi siya sa kanila. Hindi nangangako sa kanila ang demonyo, kundi ng isang panlilinlang.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Ang mga iyon, ang kanlungan nila ay impyerno at hindi sila magkatatagpo palayo roon na isang mapupuslitan.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Ang mga sumampalataya at gumagawa ng mga maayos ay magpapapasok kami sa kanila sa mga hardin na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito, ang mga ilog bilang mga mananatili sa mga ito, magpakailanman bilang pangako ni Allah na isang katotohanan. Sino kaya ang higit na tapat kaysa kay Allah sa sinasabi?
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Hindi ito alinsunod sa mga mithiin ninyo ni mga mithiin na mga may kasulatan. Ang sinumang gumagawa ng kasagwan ay gagantihan siya dahil dito at hindi siya makakatagpo para sa kanya bukod pa kay Allah ng isang katangkilik ni isang mapag-adya.
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Ang sinumang gumagawa ng mga maayos na lalaki man o babae habang siya ay isang mananampalataya, ang mga iyon ay papasok sa paraiso at hindi lalabagin sa katarungan ng isang kapiranggot.
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا.
Sino ang higit na maganda sa relihiyon kaysa sino mang nagpasakop ng mukha niya kay Allah habang siya ay tagagawa ng maganda at sumunod sa kapaniwalaan ni Abraham bilang makatotoo? Gumawa si Allah kay Abraham bilang matalik na kaibigan.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Sa kay Allah ang anumang nasa mga langit at ang anumang nasa lupa. Laging si Allah sa bawat bagay ay tagapaligid ayon sa kaalaman at kapangyarihan.
ويستفتونك في النساء
Nagpapahabilin sila sa iyo hinggil sa mga babae.
قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن
Sabihin mo, si Allah ay naghahabilin sa iyo hinggil sa kanila at sa anumang binibigkas sa inyo sa aklat hinggil sa mga ulila sa mga babae na hindi kayo nagbibigay sa kanila ng itinakda para sa kanila at nagmimithi kayo na makapag-asawa kayo sa kanila.
والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
At sa mga sinisiil kabilang sa mga bata at na magtaguyod kayo para sa mga ulila ayon sa pagkamakatarungan. Ang anumang ginagawa ninyo na kabutihan, tunay na si Allah laging dito ay maalam.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير.
Kung ang isang babae ay nangamba mula sa asawa niya ng isang kasutilan o isang pag-ayaw, walang maisisisi sa kanilang dalawa na magsaayos silang dalawa sa pagitan nilang dalawa ayon sa isang pag-aayos. Ang pag-aayos ay higit na mabuti.
وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Pinagdala ang mga kaluluwa ng kasakiman. Kung gumagawa kayo ng maganda at nangingilag kayong magkasala, tunay na si Allah laging sa anumang ginagawa ninyo ay mapagbatid.
ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة.
Hindi kayo makakakaya na magmakatarungan sa mga may bahay sa damdamin kahit pa nagsigasig kayo, kaya huwag kayong kumiling ng buong pagkiling sa isa para magpabaya kayo sa iba gaya ng nakabitin sa alanganin.
وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
Kung magsasaayos kayo at mangingilag kayong magkasala, tunay na si Allah ay laging mapagpatawad, maawain.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Kung magkakahiwalay silang dalawa, magpapasapat si Allah sa bawat isa mula sa lawak niya. Laging si Allah ay malawak, marunong.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Sa kay Allah ang anumang nasa mga langit at anumang nasa lupa. Talagang ngang nagtagubilin sa mga binigyan ng kasulatan bago pa ninyo at sa inyo na mangilag kayong magkasala kay Allah.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Kung tatanggi kayong sumampalataya, tunay na sa kay Allah ang anumang nasa langit at ang anumang nasa lupa. Laging si Allah ay walang pangangailangan, kapuri-puri.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا.
Sa kay Allah ang anumang nasa mga langit at ang anumang nasa lupa. Nakasapat na si Allah bilang pinananaligan.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت آخرين وكان الله على ذلك قديرا.
Kung loobin niya, aalisin niya kayo o mga tao at magdala siya ng mga iba pa kapalit sa inyo. Laging si Allah, gayon ay may kakayahan.
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
Ang sinumang nagnanais ng gantimpala sa mundo ay nasa ganang kay Allah ang gantimpala sa mundo at kabilang buhay. Laging si Allah ay madinigin, nakakikita.